<laughs> You are artist. Actor. <laughs> No, no, no. Why you kill you? You are actor. Ayaw niyang magpa-video. Buhay Saudi. Yan ang aming lugar. Walang tao. Para makita nyo rin ang Saudi. Yung wala pang, hindi pa nakapunta ng Saudi. Ganito na ang buhay. Oras ng alas singko ng hapon. Ay, mabigat. Nagtapon ng basura. Yan, pabalik na naman ako. Walang tao. Konti lang andun. Tapos yung kapatid ng amo ko yon nagsalita kanina. Sabi ko, kunan ko ng video, ayaw niya. Patayin daw siya ng asawa niya. <laughs> Bye! Salamat sa inyong panonood. Hello, hello. Magandang gabi mga kababayan. Ito yung salo-salo namin. Pangalawang Eid.
Hoy, kakain na ako. Ano? Gutom na ako.
Dito naman iniwan ang mga kababayan namin sa kabila.
Kain tayo.
Kain tayo!
Chicken.
Oh, busy din yung isa nagsiselfie. Yan ang buhay ang mga khadama.
Kayo naman na magsilbi.